Hi guys, good morning. Ayan guys, tayo po magluluto ng almusal. Ayan. Tayo magpiprito ng galunggong na tinapa. Hello po, good morning. Happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan. Kumusta po ang inyong morning? Ayan guys, ako. Ayan, tinanghali pa ako ng gising. Magsi seven o'clock A M pala. <clears throat> Kala ko po maaga pa, yung pala tanghali. <laughs> Hindi ako nagising ng maaga. Ayan, tinanghali tuloy ako guys. Ayan. Ayan guys, oh. Tinapang galunggong. Ayan. <laughs> eighty-five po ang bili ko nito. Ilang piraso lang. <clears throat> Pito. Pitong piraso pala na galunggong. Parang bumili ka rin ng sariwang isda. <laughs> Kasi mahal din. Ayan. Diba? Pero mahal talagang galunggong. Kaya kahit tinapa, mahal din. Ayan guys, tayo muna magluto ng almusal. Tinanghali pa ako. Kasi po umuulan. Kaya sarap matulog at ang lamig pa. Hmm. Ang ulan, ang lamig. Ayan guys, tayo magpainit ng mainit na tubig. So, isasali na natin. Ay, mani. Tinatalsik. Sakit ah. Tinalsikan ako ng mantika. Tumatalsik siya guys. Parang bangus pagka pinirito. Natalsik. Takpan nga natin. Natalsik siya guys.
Ayan. May mainit na tayo kasi mamaya magkakape na naman si mama at yung mga kapitbahay. <laughs> Pag bumili sa akin ng kape, yan. Pahingi po mainit na tubig. Eh, okay lang naman kasi sa akin naman bumili ng kape. <laughs> Uy, nakatakot naman ito. Natalsik. <clears throat> Natalsik ang tinapa. Ayan. Tinalsikan ako sa liig. Sana wag magsugat. Tinalsikan ako ng mantika. Yan. Hmm. Natalsik siya, guys. Ay, mani. Nagagalit siya. Kalamansi. Masarap yan sa usawan. <clears throat> Ayan, kagaya niyan. Natalsik talaga. Ayan guys, lagyan natin ng kalamansi. Tuyo suka ang sausawan. Ayan. Hello po, happy Sunday po sa inyong lahat. Ayan, ito sila. Nananalsik siya. <laughs> Nagagalit siya, guys. Ayan. Ay, manananalsik. O, yan. <laughs> Ah, tayo na yung pagkarate dito. Ah. Kaya ako magprito eh. Nasusunog ang mukha ko. Hmm. Ayan.
Yan guys, oh. Yan oh. Piniritong tinapang galunggong. Ayan guys. Ayan, dito ka nga. Nananalsik eh. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ayan. Talagang nagagalit yung aking piniprito. Patayin na natin. Luto na siguro ito. Ayan. Ay, mali mo. Tayo naman guys magsaing. Magsasaing na tayo kasi tanghali na. Ayan guys, ating lagyan muna ng bigas. Sandali lang po. Ayan guys. May bigas na tayo. Ayan. Isang kilo po ito. Para agahan hanggang tanghalian na. Ayan.
Ayan guys, mapagsaing na tayo. Antay na lang natin na kumulo. Ayan guys, diba? Malakas ang ulan ngayon kasi may ano na naman, parang may heavy rain ang kanilang ano. Mag-uulan ha, maghapon. Buti na lang po Sunday ngayon kasi kung nagkataon Lunes, may mga pasok na sila. May mga pasok ng mga bata. So, okay lang kasi linggo na. Mapagpahinga sila ng maayos. Bukas, may pasok na naman. So, kailangan natin na um, ng malakas sa buong isang linggo. Ayan guys, antay na lang natin na kumulo yung ating kanin. Ayan, tanghali na, mga tulog pa yung aking kasama. <laughs> Mga tulog pa sila guys. Saya ano muna sila. Magsitulog. Ayan. Tingnan nga natin baka, baka ano, madilim. Madilim guys dito sa aking ayan. Ayan, tulog pa yung aking kasama. Mga kasama ko tulog pa. Ayun, mga tulog pa sila. Aking doggy, nasaan kaya? Ayun. Chu! <laughs> Ayan guys. Tulog yung aking doggy. Halika rito, halika rito. Halika dito.
Ayan guys, yung aking puppy. Ayan, ayan, natutumba naman. Hello! <laughs> Ayan guys, yung aking si Nene. Nene! Hello, Nene! Pangalan niya po, Nene. Kasi babae po ito, kaya Nene. <laughs> Nagkaaso din ako, ang tawag ko nun, Nonoy. <laughs> Kaso nawala din po yung kulay puti. Mm. <laughs> Siya si Nene. <laughs> Hello, Nene. Good morning. <laughs> Ayan guys, salamat po sa inyong mga panonood dyan ng aking mga videos. Marami pong salamat sa mga viewers ko. Ayan. At marami pong salamat sa mga subscriber ko po dyan. Ayan. <laughs> Thank you, thank you po. Ayan. Don't forget to like guys and subscribe and ayan. Orang T V Mix Vlog. Ayan, pakisupport naman po para mamuni na naman po tayo. <laughs> Salamat po. <laughs> Ayan. Ayan, may galab shoutout po sa mga viewers ko dyan. Mga viewers kong minamahal. Ayan. Marami pong salamat sa inyong suporta. Ayan. <laughs> At may galab shoutout po kay Kuya Romel, ang aking viewers na walang sawang nanonood ng aking mga videos. Marami pong salamat. At siya po yung napakabuting tumutulong din po sa amin. Ayan, marami pong salamat Kuya Romel. God bless po. Sana palagi po kayong okay araw-araw at gabayan po kayo ni Lord. Ayan. Marami pong salamat. Thank you po. God bless po.